Hello guys, for today's video, meron po tayong tanggap ngayon guys na isang rice cooker. Ang brand niya is Standard. Yan guys, Standard. Yan, nakikita niyo. So ito guys, seven hundred watts yung kanyang specs. Ayan siya guys, two hundred thirty volts A C, sixty hertz. So yung mga gantong laki guys ng mga rice cooker, uh, good for one kilo ito siya. So seven hundred watts yung kanyang capacity. So ito guys, ang naging problema nito, nasusunog yung kanin once na nagsasaing. Nasusunog siya agad, agad-agad nasusunog, sabi ng owner nito. Bigay sa so ito guys, binuksan natin. Ito guys, uh, may ituturo na ako sa inyo ng mga sekreto ng mga ganyang klaseng rice cooker na sinusunog niya yung kanin. So, pero bago ang lahat guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, uh, subscribe na po kayo sa aking channel, Ernel Benoman. Paki-like, comment, and share naman po para tsaka paki-hit ng notification bell para updated kayo sa aking mga latest na video. So maraming salamat guys. So proceed tayo guys. So ito guys, balikan natin. Ito, kung nakikita nyo guys, kung sa mga rice cooker na may gantong klase na may switch, ayan, papunta dito yan siya guys sa, sa switch ng automatic dito. Yan, kung sa automatic niya. So ito guys, yan, yung dalawa na to. Dapat ito guys, yung dalawang connection na ito sa kanyang switch na papunta rito, dapat walang contact ito guys. So dapat zero zero siya kung sa resistance tayo sa ating uh, tester. Yan. I-try natin siya guys kung anong resulta pag tinistira natin siya. Pero I'm sure ako, dahil nasusunog yung kanin, ibig sabihin, pumapalo itong connection nito. Parang nagsushort siya. Supposed, supposed to be, hindi siya dapat ganun. Dapat open siya guys. Yan. Try natin guys, testerin. Pakita ko sa inyo. Yan. Uh, i-focus lang natin konti sa... Oh, mahirap kasi ako. Tayo lang mag-isa dito. Ayan, walang taga-video. So ayan guys. Ilayo ko lang ng konti. Ayan. Para makita niyo yung tester. Ayan. So ayan. I-short natin. Ayan. Pumalo, di ba? So, so times one hundred lang tayo. Oh, times ten, sorry. So ito guys. Focus natin ng konti. Ayan. Para makita natin ng maayos. Mahirap talaga yung nag-iisa guys. Dapat talaga laging may kasama sa buhay. <laughs> Joke lang. So ito guys, proceed tayo. So ito guys. So ito, dapat walang palo ito guys.
Yan, nakikita nyo guys, pumalo yung needle ng tester natin. So ibig sabihin, nag-shorted siya. So dapat yan, wala siyang palo para hindi niya susunugin yung kanin na sinasaing natin dito. So yan guys, ang sekreto na ituturo ko sa inyo. Sana guys, uh, sa may share ko sa inyong video na to, mayroon din kayong matutunan. Uh, kaya nyo rin itong gawin guys uh, sa pamamahay nyo. O di kaya sa mga baguhan dyan na nagre-repair, lalo na dito sa mga rice cooker. So yan guys, tanggalin na natin yung tester natin. Yan. Ito guys, gamitan lang natin siya ng negative. So patayo lang natin siya. Dahil siya, I'm sure may malalaglag dyan. May ano kasi yun siya guys, may parang stopper niya dyan na kulay puti. So yan, nakikita naman niya. Nakikita niyo naman. So yan, i-focus natin ng konti. Yan. Kasi mahirap talaga yung nag-iisa sa buhay. Yan. So, ayan guys. Pihitin lang natin yan siya. Tapos maluwag na to. Kamay na lang natin. Dandahan lang dahil may tatalsik pag malakas yan. Nakikita niyo parang kulay puti na yan. Yan yung parang stopper niya. So kailangan dandahanin natin siya. So ito na guys yung bolt niya. Yan. Ito guys, nakikita niyo to. Yan. Yung bolt, yung parang washer na guys sa kalagitnaan nitong tinanggal natin. So tanggalin lang natin ito siya guys. Tanggalin lang natin, tapos ibalik natin ulit itong tinanggal natin na unang bolt. Yan. So, yan siya. So yan. So yan guys, higpitan na natin siya ulit. Yan. Higpit pa. Ayan. So, tamang higpit lang guys. Huwag naman masyadong mahigpit. So ito guys, titistira natin siya ulit. Uh, pataob lang natin siya para makita natin yung palo ng tester. So ayan. Ay sorry. Bumagsak yung tester. So ayan. Ayan guys, nakikita nyo yung prod. So ayan. So, testiran natin siya ulit guys kung papalo pa ba. Ayan, ito. Ayan. Sa So, yan guys, nakikita nyo? Hindi na pumalo yung tester natin. So ibig sabihin, nawala na yung nagsushort dito na nagpo-cause ng pagkasunog ng ating sinaing. So i-try ko guys i-short yung tester natin guys kung gumagana. So ayan guys, ha, sinort ko. So ibig sabihin gumagana. So ayan, ibalik natin siya dito. So ayan guys. So, ibig sabihin, normal na yan siya guys. Dahil tinanggal na natin yung nag-short. Yan lang guys ang mga sikreto sa mga gantong klase ng mga rice cooker. Yan. Basta guys, may makita kayo na pagbukas nyo, may makita kayo na switch na dito sa kabilang side niya. So yun yung nagdadala guys sa uh, pagluto ng ating sinaing na hindi siya nasusunog. So yan lang guys ang sikreto. Yan. Napakasimple lang guys, di ba? Pero effective yan siya guys. Yan. Yan lang guys, oh. Ipo-pull out lang natin yan siya. Tapos ibabalik lang natin ulit. So kung kaya natin na wag natin pataubin, wag na natin pataubin dahil mayroon yan siya na kanina na tinuro ko na parang kulay puti na parang stopper niya. So kailangan ingatan natin siya na hindi tumalsik kasi once na tumalsik, mahirapan tayo maghanap guys kasi napakaliit niya. So kung pwede, ganituhin na lang natin. Uh, tandaanin lang natin. Ayan. Para wala nang mawawala. So ayan. So ayan lang guys. Uh, I hope na may matutunan kayo sa na-share kong video na ito. So, maraming salamat po sa aking mga ninety-five followers na sumusuporta at nanonood lagi. Saka sa aking utol dyan na si Ernel Benoman. Tol, maraming salamat sa laging panonood ng aking video. So, ito guys, uh, I hope na sa na-share kong video na to, uh, may matutunan din kayo guys. So, napakasimple lang naman guys ng uh, ano na to, procedure. So, yan lang guys. Thanks for watching. God bless all.